Welcome po muli sa ating pong channel, Yamkii, no? At maraming maraming salamat mga kayamki na kung saan ay inyong patuloy na sinusuportahan po yung ating pong channel, no? At ngayon po sa ating video ngayon ay aakyat tayo ng ating pong farm para sa ganun ay maglinis po tayo at tignan po natin kung ano po yung nangyari dun sa ating pong lupa. Yung ating pong farm na aakyatin ay aking nabili po nung nakaraan na mga ilang buwan na, pero hindi pa po natin natatanimin kasi inoobserbahan pa natin yung lupa kasi parang napakaraming anay at napakaraming mga bukan na kung saan ay nandun at mahirap ngang mabuhay yung mga pananim po natin, which is yun po yung ating pong sinusubukan nung nakaraan. At ngayon po ay pupunta po muli tayo para sa ganun ay linisan para hindi masyadong masukal kasi alam ko po masukal na po yung ngayon, no? So sana naman ay hindi po siya magiging ganun kasukal guys. Ayan. So dadaan tayo dito sa ilog kasi aakyat tayo po diyan sa banda diyan sa talagang bandang bundukin guys, kasi nandun yung ating nabiling farm o nabiling lupa na kung saan ay ating po ngayong bibisitahin. At samahan niyo ako guys. Tayo po ay papasyal po dun sa ating pong lupa na nabili upang sa ganun ay linisan ng konti at bisitahin at kung ano pa yung magagawa po natin doon. Sige, tara, samahan niyo po ako. So ayan, tatawid po tayo. Ang ganda talaga dito guys. Isa sa mga dahilan kung bakit ako bumili ng lupa dito ay talagang nature na nature siya guys. So ayan, ganito po siya kaganda guys, yung ating pong dinadaanan. Talagang the best talaga siya. Ayan. Kung malapit na po tayo guys. Diyan na lang sa taas yung lupa natin. Pero meron itong gusto ko lang i-share sa inyo ito. Itong aking katabing lupa ay ayan o, nagtanim siya ng mga saging. Tapos ang ganda ng kanyang ginawa ngayon sa kanya pong ito, kanyang bakanteng lupa guys. Yan. Kaya kung mayroon kayo bakanteng lupa, huwag niyong sayangin kasi ito, merong kahit nasa gitna ng kanyang mga nyugan ay nagtanim siya ng Ito mais at ang ganda ng kwan, ang ganda ng tubo ng kanyang mais ngayon. At mayroong mga ilang-ilang mga saging at mga kwan yung kanyang tanim guys sa kanya lupa, no. So ito, diyan sa taas-taas niya ay lupa na natin. At ang ganda ng tubo ng mais, talagang halos perfect talaga yung kanya hanggang doon. So magandang maganda guys na kung saan ay yung ating mga lupa na bakante ay taniman natin kahit anong kwan pwede natin may tanim, gulay man yan, mapasaging man yan, at mapamais man yan o ano pa mang klase ng tanim guys, para hindi po masayang yung ating pong yung lupa po natin, no. So ayan, yan ang kagandahan ng natin, masukal na. Sa wakas nandito na tayo sa ating pong lupa, no. So hindi pa siya masyadong ganun ka kuan kasi mayroon pa siyang mga space guys. Hanggang doon sa taas yan, doon. Hanggang doon sa taas. So papakita ko po sa inyo. Ayan. So ito yung rindero kasi kailangan malinis to. At hindi maagpan yung kuan, rindero ng lupa natin. So makita nyo guys ay hanggang doon, nandun yung kubo-kubo ko, lumang kubo-kubo ko na pinatayo ko dati. At least para mayroon lang makuan ng init dati. Hanggang doon sa may mga kakuhan doon sa mga taas guys yung ating pong lupa. Sa kubo-kubo. At nakita nyo <laughs> talagang napabayaan po natin dito. Talagang napakarami ng kwan, kahoy na dito sa kwan, napabayaan natin. Yung kaldero natin, <laughs> yung solar natin nandyan pa. So pabayaan natin tong ating lupa. I-restore po natin ngayon. At lilinisan po natin na maayos para makapagtanim ulit tayo dito guys. So ayan, wala na. Pero nandito pa yung mga kwan natin. <laughs> Yung duyan ko yan dati, ginawa kong kwan dyan, oh. Sayang. So, magpapoy muna tayo guys para hindi walang masyadong lamok dito. Papoy muna tayo. Pan natin. Ayan, bago tayo kumain. Kain muna tayo guys. Bago tayo magpatuloy mamaya.
Para may lakas tayong maglinis dito sa ating lupa. O kahit dito muna sa paligid ng ating kubo-kubo, no? At para sa ganun ay makapagpatuloy na tayo magtanim sa ating mga gustong itanim guys. So kain muna tayo. Natin yung mga baon natin, bang! Sinupot ko lang. Sinalot natin ng kanyang ating kaldero. Ting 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 ting. Itim ng kaldero natin. <laughs> Tang! Nilagyan ko na siya ng kwan, ng ano, yung tira-tira nating pagkain nung nakaraan. Ang problema, yung mabulunan tayo ngayon. Kasi sa pagmamadali ko kasi alam kong malayo yung pupuntahan ko, nakalimutan kong magdala ng tubig. Pawis na pawis na tayo. Kulang na tayo ng tubig nito. Tapos hindi pa tayo nakapagdala ng tubig. Sigurado to. Dati dito marami akong manok pero na-dispose na lahat. At marami na naman akong manok ngayon. Dati ikukwento ko pa sa inyo ito. Dito po ako nagla-live dati. Kasi medyo malakas ang signal dito kasi nasa tuluktok tayo ng bundok. Dito na ako nag-upload ng videos ko. Dito na ako gumagawa ng mga videos ko. At dito na rin ako nagla-live para pangparami ng ating pong WH nung hindi pa po tayo na-monetize. Pero ngayon kasi darating naman na yung tag-init. Kaya gawin natin, linisan natin muli ito. No? Dito ay meron akong kano. Dinali ako ng putakti. Diyan sa daanan. Yan o. <laughs> Ang sakit pa naman. <laughs> Okay lang. Natin maglinis, no? Maglinis na tayo ngayon. <laughs> At tapos na tayong kumain, busog na tayo. Kaya linis tayo at linisan natin itong paligid ng ating kubo-kubo. Ayan. Dito banda, tapos na natin. So dito naman sa likod niya. Ayan. Dito banda na naman. Doon naman sa kabila uli. Ganito lang muna siya kasi patuyuin natin tapos sunugin na lang natin pagka matuyo na siya.
Tapos natin dito. Last na lang. Linisin na natin. Ikot lang natin guys. So mula dito, palibutan natin tong kwan natin. Bahay natin. Nalinisan na natin guys. Ayan, ito yung kwan natin ngayon. Medyo malawak-lawak na rin sa kanyang kwan para linis talaga yung kanya paligid niya. Ayan. Pero hindi ko pa kinuha yung mga kwan. Kasi ayan, ayan. Tapos ayan na, sa paligid niya guys. So yan yung kwan pinaka kwan natin. Oh. So sa maikling mga oras, tapos na natin lahat. Ayan na guys. Oh. Hanggang dito na lang muna guys. Okay, at maraming maraming <laughs> salamat po sa inyo pong panonood sa ating pong video guys. At hanggang dito na lamang po. At i-update ko po kayo sa mga ganap po dito sa bundok na ito. So kung hindi pa po kayo naka-subscribe, mag-subscribe na po. I-click na po yung red button down below. Tapos yung sa katabi po niya ay i-click nyo na rin po yung notification bell upang ma-update po kayo at ma-notify po kayo sa mga darating po natin mga video. So maraming maraming salamat. See you in the next video po.